Yo, what's up? T two B. I- I-review lang natin tong ano, no, uh, sinabi ni Kalmado. Ngayon ko lang nalaman na puta, tinira pala ako ng tarantadong to. <laughs> Pero di ko to kilala. At uh, wala man akong pake. Nireview ko lang to dahil, dahil lang kay Loonie. Gusto ko lang sabihin na um, sinabi kasi dito ni Kalmado na para akong uh, ginagago na lang ng hip-hop. Dahil uh, kahit una ako, tinatara- binubobo lang daw ako. Tapos sabi naman ni Loonie dito, hindi naman daw binubobo. <laughs> Pero anong ginagawa mo sa akin, di ba, Loons? Eh, ganun lang yun eh. So, i-play natin to.
Kaya musta? Mister P T S D na kampiyon sa unang salang. <laughs> Kaso walang good luck at kay G L natalo kasi puro kayabangan. Magpakamelyodas man sa pagka-immortal, di ka mag-iisa buhay champ ilang beses mang salangan dahil para ka lang din si Badang na veterano sa edad at experience pero binubobo sa larangan.
Yun o, tinira ako ni Kalmado. Ma- matanda, ano, kumbaga, mara- malaki na experience ko, marami experience, pero binubobo lang daw sa ano. Saan kaya umuhugot to ng mga <laughs> sinabi niya, no? Kumag. <laughs> Tuta, nakikiepal, nakikisawsaw, alam mo naman kilala. Pwede, pwede, pwede siguro, binitbit mo yung pangalan ko para ano ka, di ba? Makilala ka. O ano. Pero wala akong pakialam sa'yo, no? Ang inaano ko doon kay Loonie. <laughs> Play.
At speaking of P T S D,
Binubobo ba si Badang? Di naman ah.
Hindi ko.
Sobra naman to.
Kaya nga ako natawa eh. Bakit niya ganun yung pananaw niya kay Badang eh?
Sobra naman. Masakit magsalita itong ano na to ah.
Siguro ano, siguro kasi syempre nasa abroad sila, hindi nila nakikita ng kung ano yung naaambag eh.
Oo, yung ambag ng tao.
Ganon.
Ano nga yun eh, parang Rakim ng Pinas yun.
Oo.
Dito, dito ko makikita na sinabi ni Antonym na hindi makikita yung ambag. Okay, okay, na-appreciate ko yun. Pero one time kasi hinamon din ako ng battle nito eh. Diba parang uh, ano, okay naman, hindi naman siya, ano, hindi naman niya talaga ako kinupal ng gusto. Parang uh, hinahamon niya lang ako ng battle. So okay, okay din yung respeto doon. Si Loonie naman, binubobo. Tangina, gagawa talaga, Loons. Napaka-sarcastic mong tao, ano. Um, lagi mo nga akong tinatarantado sa ano eh, sa mga break it down mo, di ba? Uh, paano mong di sasabihin na binubobo? Kaya nga nakakakuha itong mga baguhan ng mga ganyang sinasabi dahil sa'yo. Dahil kada, kada review o break it down mo sa mga ibang battle, eh, lagi mo ako sinisingit at tinitira. Pero wala tayong magagawa eh. Kailangan mo yan eh. <laughs> Kailan, kailan ba ako maniniwala sa'yo? Sarcastic, inaangat mo ako. Hindi, hindi ko na kailangan iangat mo ako. Okay na ako sa buhay kong to. Kaysa naman lagi mo akong tinitira, pinagtatawanan. Kaya ako nakakakuha ng mga, ng mga dahilan tong bago. Dahil uh, kung, kumbaga eh, kasabayan nga kita, ikaw tumitira sa akin, ikaw naglulugmok sa akin. Kaya yung mga bago, akala nila kasabayan ko din sila, kaya ginagaya ka nila at hanggang ngayon kinukupal nila ako dahil sa'yo, di ba? So play pa natin.
Yun, yun yung nag-revolutionize ng mga linya na
Ay, oo. Tumatak talaga.
hindi pinag-iisipan pero <laughs> ano yun?
Hindi, kasi syempre kusa na lang yun lumalabas.
Di ba? Yung mga tira niya, yung mga lyrics daw na hindi pinag-iisipan. <laughs> Parang revolution, revolutionaryo, no? Katulad mga dedikasyon ko, yung mga sinasabi ko. Diba yung mga sarcastic ng dating, ano, yung mga panama niya talaga, no? Doon ka na lang ma, ano eh, mabubwisit, tapos yung tawa niya plastic eh. <laughs> Wala nang, alam mo, Loons, okay lang naman yan eh. Good vibes lang lagi, pero uh, ang masasabi ko dito, eh, wala talaga eh. Kahit naman na purihin mo, eh, puta ka na, sasabihin pa rin ng mga fans mo, eh, binubuhat ako. Dahil sa karir ko, eh wala na nga akong karir, ano pang gagawin ng puta, nagre-review na nga lang ako. <laughs> Okay, minam, sabi ng mga Ilocano.
Labas.
Oo.
Yun talaga.
Rekta na yun, bibig mula sa ano niya, sphincter.
Oo. Ayan.
Kaso walang good luck at kay G L natalo kasi puro kayabangan. Magpakamilyodas man sa pagka-immortal, di ka mag-iisa buhay champ ilang beses mang salangan dahil para ka lang din si Badang na veterano sa
Meliodas.
Ano sinabi niya?
edad experience.
Meliodas?
Hindi ko nga kilala yun eh. Pero feeling ko immortal eh. Magpaka-Meliodas. Una ko nga narinig, Milyones eh. Tapos biglang sabi niya kasi magpaka-immortal.
Uh-huh.
Ah, hindi ko kilala yung Meliodas eh.
Meliodas, ah. Si Badang kilala ko yun.
Pero binubobo sa larangan.
Immortal din yun.
At speaking of B T S,
Hindi kilala yung Meliodas, pero si Badang kilala ko. Kiningin na talaga yun. Ay nako, Loons, talagang kinakana mo ako kada, kada review, no? Pero uh, alam mo naman tayo, sport naman tayo sa ganyan eh. Vlog-vlog na lang tayo, di ba? <laughs> Pero minsan kasi nakakabuisit din ng putang nang yun. Uh, pero ganun pa man, all goods lang talaga. At uh, wala naman akong pakialam talaga sa mga tao. Kahit kay kalmado nga, okay lang yan. At least natutulungan ko karir mo sa pagbanggit mo sa akin, di ba? <laughs> Ganun lang yon. Ingat.